Pilay ka! Pilay! Pilay! Alam mo lang daanan! Alam mo lang daanan! Sure, right sa inyo mga kalpasod, ganyan maglalaro tayo ng game na pinangalanan na, pinangalanan na, Granny, ay yung Grandma pala. So, natin patagalin to. So, check muna natin yung settings. Siyempre, yung language, English, then, yeah, naka-high graphics tayo, then sixty F P S. So, play na natin siya. Single player, wait lang. Okay. Okay. Single player. May multiplayer to, pero tsaka na lang natin laruin. So, meron ditong matanda. Ay. So, di ko alam kung ano yung ano nito. Oo, oh, medyo ano pa naman yung game na to. Oh. Oh my God, nakatali tayo. Let's go. Oh, so touch natin. I don't know how to finish this game. Ako, baguhan pa lang, baguhan ko pa lang ito nilalaro. Saan yung isang full out? Hindi marinig na maayos eh. Okay, so may mata. Okay. So, okay, so, oh. Ano yun? Wait, the sensitivity. Ang taas. Paano natin yan? Hindi ako masyadong sanay sa mataas na ano, eh, sensitivity eh. So, hello. Oh, paano yan? Oh. So, oh my God. Oh, view. Para saan to? Gasoline. So, di ko alam kung para saan tong mga to. Uy, may hagdanan. So, wow! Pucha! Oh my God. Sige, sure. <laughs> Di ko alam na nandun siya. Okay, ano ka pala? Okay, I know it. Kung asan ka. So, balik. Di ko alam, may baril dito eh. Hindi ko masyado alam eh. Oh, sheesh. Okay. So, paano buksan to? How to open this? So, may mga taguan sa locker. So, tago tayo. So, may ayun. Break. So, para saan to? Hey, alam ko andyan ka! Hey! Oh, so wala na siya dun. So, bali na, pwedeng nasa baba na yan. Pwedeng nasa baba na siya.
Oh! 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 Oh my God! Mm. Ah! Come on, boy! The break! <laughs> How to finish this game? Ay, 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 ay. <laughs> Oh my God! Alam ko may baril dito eh. Hindi ko masyadong... Oh, man. Oh, man. So, may fuse dito. Okay, uh... Oh, yan yun. Oh my God, may naglalakad. Really? Ano to? I'm more scary. My... How to finish this game? How to finish this game? How to finish this game? Okay. Andiyan na naman siya. Uy, wag muna. Hindi pa, hindi pa ako ready. Hindi pa ako ready. Nagkakaroon kasi ng, nagkakaroon kasi ng noises dito eh. Kaya kailangan... Oh my God! He's here! He's here! Come here! Come here! Oh, ang bilis niya! Oh my God! Oh my God! Oh my God! Uh, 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 uh. Oy, dito! Ano? Ha? Ano? Tara dito! Ano? Ha? Ano? Oh! Oh! Ulol! Ulol! Oy! Oh my God! <laughs> Oh my God! Oh my God! Oh my God! Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Ah, uh, Yun siya. Grabe. Para ka palang si Granny. So, sundan natin siya kung saan siya pupunta. For sure lang. Oh my God! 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 Alam mo kasi may baril dito eh. May bang-bang dito eh. Teka lang. Ouch. Pag nagpo-produce tayo ng... Oh my God! Ang bilis mo! Paano kita matatakasan dito? Oo. Oh. So, libutin natin yung lugar dito. Baka kasi may something din. Ayan yung pinakalugar. Kasi hindi ko rin naman tal- talaga alam kung paano buksan to eh. Tsaka ang labog ng game.
So, wala rin talagang pintuan pabukas dito. Oh, oh! What is this? Uy. Oh, sumidaanan. So, okay. I'm not sure. Parang may naglalakad talaga. Come on, man. So, how to open this? Oh, wala. Okay. So, hindi ko alam how to... Huh? Paano nagkaroon? Pintuan. You are mine. Oh my God! Oh my God! Oh my God! Oh my God! What are you talking about? Oh my God! Sino yan? Sino ka? <laughs> Ah, Pilay! Ah, <laughs> Pilay ka baliw! <laughs> Ah, Pilay! Sino tinakot mo? Ah, baliw! <laughs> Oh, Pilay! May Pilay! <laughs> Oh my God! May power siya! Yeah. Ah! Ah, Pilay! Ah, Pilay! Uy, Pilay, kawawa ka naman. Oh. <laughs> Oh my God. Hindi ko alam kung paano ko tatapusin tong game na to sa totoo lang. Ah? Sasabi mo. Yung Pilay ka naman eh. Takbo na ako. So, how to... Oh. Fuel? Ano to? Labas? Saan to? Alam ko yung flashlight dito eh. Wala si Pilay. Uy, huwag ka tumatawa, Pilay! Joke lang! Joke lang! Joke lang! Joke lang, Pilay! Joke lang, Pilay! <laughs> Joke lang, Pilay! Joke lang! Joke lang po! What the brick? I don't know how to finish this game. Hindi ko alam. Bahala na. Jumpscare kung jumpscare. Oh my God. Oh my God! Ano to? Oh. Tinatawa-tawa.
Uy, may katawan. So, dito siya dumaan, right? Si Pilay. Ay, Pilay. Pilay ka! Pilay! Pilay! Wala, walang daanan! Wala, walang daanan! Oh my God! Puta! Oh my God! Labanan mo!
You are mine.
Anong pinagsasabi mo? Baliw! Baliw tong pilay na to. Alam ko may baril dito eh. Ayun siya oh. May pilay, magtapat ka nga. Ha? Alam mo ikaw, pilay ka pero pag ako lumalapit sa'yo, uy, makinig ka nga. Pag ako lumalapit sa'yo, ha? Pag ako lumalapit sa'yo, ang lakas mong, ang lakas mong mangalmot, ha? Anong problema mo, ha? Ha? At saka saan ka pupunta, ha? Pilay ka na nga kung saan saan ka pa pumupunta. Klaseng tao to. Oh? Saan kaya pupunta yun? So, hanapin muna natin yung baril. The main goals dito eh. Oh, saan na to? Oh my God! Gumagapang siya! Gumagapang siya! Gumagapang siya! Oh! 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 Oh my God! Oh my God! Oh my God! Gumagapang siya! Ah! Oh my God! Oh,
I'm coming for you.
Wala, wala. Ano yun? Gumagapang! Gumagapang siya! How to finish this game! How to finish this game! How to finish this game! Gumagapang siya. Isa pa, isa pa, isa pa. Isa pa, isa pa, isa pa. Isa pa, isa pa. Isa pa. Ano na? Ay, nako. Ano na naman? So, dito naman siya. So, lumabas siya dun kanina, di ba? At ano to? Shotgun bot. Ano yun? Meron brick. Ah, bato. Eh, batuhin. Ah, ah so kapag bumabato tayo, nag, ano, pag bumabato tayo, pag bumabato tayo, gumagapang siya. Oh my God.
Okay. So, andito, andito tayo kanina, di ba? So, andito tayo kanina. May daan. Ang dilim kasi. Well, bukas naman na yung mga daanan. So, bisitahin naman natin ngayon si Lola. Kung ano yung magiging, magiging reaction niya sa atin. Oy, Lola! Alam mo, ah, uh, matagal ko lang gusto sabihin, yung, yung apo mo po may pilay. Yes, may pilay po. May pilay po siya at gusto niya po, at gumagapang. Ang lupit, lo. Ba't ganun, lo? Halo? Uy, lo, kinakausap pa kita, uy. Oh my God! Wag, gino-joke lang kita. Gino-joke lang kita. <laughs> Pag-usapan muna natin to. Oh my God. Lola! Lola, I love you po. Lola! Uy, la, wag! Magmamano lang ako eh. Ang problema. Sige la, ganyanan na tayo ah. Sige la, ganyanan na tayo la. La, uy. Lola, oh my God! La, yung ano mo po kasi, yung anak mo, yung, yung anak mo kasi. Apo mo ba yun o something? Uy. Hindi ko alam paano tapusin to la. Turuan mo ba ako ah? Paano ba yung exit dito? Saan yung barel? Ah, saan yung barel? Uy, saan yung barel? Oh. Oh my God. <laughs> Dito, awal dito. <laughs> Tago, tago. <laughs> Ah, guys, inaasar ko na yung game na to. Ewan ko bakit. Ah, <laughs> hindi ko alam ba't inaasar ko yung game. Ah, kawawa! Wag, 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 wag! Pasok, pasok! <laughs> Akala ko yun yung pilay. Uy! Ay. Oh! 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 Ang galing! Napakagaling! Napakagaling! Nakatali na naman. Buti di na kailangan pindot-pindutin pa. Oh my God. Oh my God. Really, really go. Really, really go. Really, really go.
Ah, uh, guys, so baka dito muna magtapos tong video. Ah, uh, actually, di ko talaga alam how to, kung paano tapusin yung game. Pero at least nalaro natin siya. So, sunod, ah, uh, try kong ano yun to. So, mag-i-invite talaga. Ang bala ko talaga sana, ah, uh, ano, bala ko talaga sana, mag-i-invite ako ng mga players. So, sila Romer at iba ko pang kasama. So, maglalaro kami dito. Kami yung tatapos na ito. So, yun lang. Leave muna kayo ng like dyan. Subscribe na lang kayo kung nagustuhan ninyo. At kung nagustuhan ninyo, don't forget to share. Okay. Yun lang. Comment, share, like. Thanks for watching. Kita kits to another one.